Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Patuloy ang pagtaas ng bilang ng mga MSME mula sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao na naging benepisyaryo ng MTD program. Si Jera Gomez sa report.
Maliban sa pangingisda, hangad ng mga miyembro ng Fishermen Cooperative na magkaroon ng sariling fish pond. Nais kasi nila na magbenta ng isda upang madagdagan kahit papano ang kanilang kita. Bilang unang hakbang, lumapit ang grupo sa OVP BARMM Satellite Office upang mag-apply sa programang Mag Negosyo Ta ’Day. Hindi naman sila nabigo dahil kabilang sila sa mga pinagkalooban ng 150,000 pesos na karagdagang puhunan ng tanggapan.
Sa awa ng Panginoon, ni Allah, na si Vice President, tinulungan kami na nabigyan ng pondo para matupad yung pangarap namin na magkaroon ng fish pond. Ano kasi yung pangarap namin na magka-fish pond, ayun na yung paraan, yun ang matupad na yun. Sa fish pond lang po, ma'am. O, yun, oh, ito lang talaga yung para sa doon, ma'am.
Nagpatayo kayo nitong pond po? Tapos ano pa, sir?
Oh, binili namin, bumili kami ng kawayan, hindi pa na ano, yung ibang kawayan dumating sa, kasi marami yun, ma'am. Kasi doon yun. Tapos yung pagkain, wala pa yun kasi yun sa fingerling, sa August pa raw. Bangus talaga yan, ma'am. Bangus, kaya maalat yan, galing sa ano yung tubig, oh, tubig dagat talaga.
Saad ni Ahmad, nauna na silang sumailalim sa mga pagsasanay upang masiguro na magiging maayos ang pagpapatakbo sa kanilang negosyo.
Hindi naman lahat ng lakad namin swerte. Minsan yung pag ano namin, tabla, ganon, o ano, tapos yung magano kami na ganon ang status nung ano namin, pangingisda namin. Ito talaga napili namin, kaya dito namin ito nilagay, ma'am, kasi yung sa fingerling na ano, gusto namin na panghabang buhay na ano, hanap buhay.
Sa ngayon, plantsado na ng organisasyon ang kanilang mga diskarte sa pagpapalaki ng mga isda. Plano rin nila na ibenta ang kanilang produkto sa mga merkado.
Kung maliit, maliit pa dito, oh, dito pa kasi mahirap maalagaan namin diretso ron. Tapos ang ano ron, pinag-aralan namin na yun sa Ano, pagbigyan ng pagkain sa mga ano, yung sa maliit pa, may paraan na makatipid kami.
Sir, pag nasa ano siya, nasa dagat na, ano next nyo na gawin, sir?
Oh, ayun na, yung kami mamimigay na ng ano, yung fish feeds na araw-araw pinapakain. Tapos pag malapit na halimbawa mag-harvest, pupunta kami sa mga ano, sa mga palengke, kung sinong bibili bago mag-harvest. Malaking tulong po sa amin, ma'am. Kaya kami nagpapasalamat kami na maraming maraming salamat sa Office of the Vice President na tumulong sa amin.
Mula rito sa bayan ng Parang sa Maguindanao del Norte, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Masarap na empanada, kabilang sa mga ipinagmamalaking produkto ng isang MTD grantee mula sa BARMM. Pamanang family recipe sa paggawa nito, alamin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat!